Nahaharap sa reklamong rape ang isang Panamanian matapos umano niyang gahasahin ang isang Pilipina. Sa investigasyon, napag-alamang isa palang diplomat ang lalaki. Balitang hatid ni Marisol Abdurahman.
Hindi na niya ako pinakawalan eh. Ginawa na niya lahat sa akin.
Tuluyan nang bumigay ang emosyon ng labing-walo anyos na si Pamela, di niya tunay na pangalan. Hindi raw niya akalaing mauuwi sa bangungot ang pagkakakilala niya sa foreign national na si Eric Schick sa isang book fair nitong Sabado. Simula raw noon, nangulit na raw sa kanya si Shicks at itong Lunes, pinagbigyan daw niya ang imbitasyon nitong kumain sa isang lugar sa Makati.
Kasi, ano naman eh, publiko naman yung restaurant. Nakwento niya sa akin yung sa pamilya ko, yung mga gusto kong gawin sa buhay. Tapos nagkukwento din siya ng mga nangyari sa kanya.
So sa madaling sabi, parang hindi ka nag-doubt dahil may naging panatag yung kalooban mo sa
Mm-mm. Tatlong oras po kami kumakain doon, nag-uusap lang kami.
Kasunod nito, niyaya raw siya ni Shicks na uminom sa isang bar. Pero nang magyaya na raw siyang umuwi, sa halip na sa kanilang bahay, pinadiretso raw ni Shicks ang taxi sa kanyang kondo kung saan pinilit siyang pumasok.
Takot na ako, sobrang maano na yung dibdib ko. Yung pagpasok ko sa kwarto, doon na ako nakulong. Kasi sinarado na niya yung pinto.
Nagpumiglas daw siya sa suspect pero hindi umubra ang kanyang panlalaban.
Sabi ko lang, sana lang di na ako. Sana makaalis ako ng buhay kasi ayoko pang, bata pa ako, ayoko pang, gusto ko pang bata, bata. Hindi po kasi ako nakatapos, gusto ko makatapos.
She went to Makati Med and she was referred to also the crime lab, and the results are positive.
Kasama ang kanyang mga abogado at kaanak, dumulog si Pamela sa C I D G nang maaresto. Napag-alam ang isa palang Panamanian at technical officer ng Panama Maritime Authority si Shicks.
Dumating yung ambassador ng Panama at hinihiling na ilabas siya o kunin at siya na lang daw ang magko-custody.
Ipinakita pa nga raw ng ambassador ang diplomatic passport ni Shicks sa kanila para patunayan na isa siyang diplomat at mayroon umanong immunity. Dinala sa Makati prosecutor si Shicks at sinampahan ng reklamong rape. Wala pang reaksyon ang embahada ng Panama dito sa Pilipinas hinggil sa insidente. Pero sa isang pahayag, sinabi ni D F A spokesman Raul Hernandez na maayos ang magiging pagtrato sa Panamanian, bagay na tiniyak naman ng pulisya.
Sinunod namin yung protocol na yon. To the point na kausap namin ang mga taga D F A.
Marisol Abdurahman, G M A News.